Hello guys! Welcome back to my vlog. Dito ko ngayon sa, ano guys, Little Guillin daw. Bukit Gombak M R T. Ang ganda dito guys, oh. As you can see, the view is kataas ang hagdanan. May mga bato-bato. Parang basurahan. Oh. From this side, mura kay daming bato-bato. Asan kaya yung tinatawag nilang Little Guillin? The ambience is very clear. Ito ating harus bukid ato dahil. Parang uulan, taligsik. Ang ganda guys, oh. Maraming mga bato-bato. Kaya lang, hinahanap ko yung ano. Dito eh. Follow lang daw ko nita. Yung ano ba, yung dito kaya na banda. I-search ko muna. I-search ko muna sa mga bato-bato. Wala ba diri? Ito. Hindi dito na side. Nasa kabilang side ang Little Guillin guys. Nagandahan lang kasi ako sa mga bato-bato.
Ang ganda dito. Mag-pictorial. Oh. I need you. Oh, your life. I ready. Oh, dito na guys. Ayan na yung ayan na yung daanan. Sana hindi uulan today. Kasi karon taligsik na gid. Parang uulan na siya guys. Akyat daw tayo dyan. As usual, I am alone again. Ayun, nakita ko na yung parang bundok-bundok. Parang bundok-bundok. Ito na pala siya. Bukit Batok. Mm-hmm. Here they go. Akyat tayo. Sa hagdan. Pagbungad mo pa lang guys, ito yung bubungad sa'yo. Dito pala. Oh, ang daming tao. Ang ganda. Ah. Ang dami ba? Uy, ang ganda. Tapos, ang ganda pala dito guys, oh. Daming mga ano guys. Nag picnic. Pwede kayo ditong magdala ng food. Tsaka yung mag magjowa. Magmuni-muni kayo dito. May mga nag-photoshoot. Ganda kaya ng lugar. Meron pa pala dito sa kuan. Gamay raman siya, maliit lang siya. Ah!
Guys, oh. May mga nagphotoshoot doon. Hey! Pwede kayong magdala dito ng iyong mga jowa dito. Dalhin niyo dito. Tiding! Ang ganda ng lugar. Ang ganda dito ngayon kasi hindi mainit today. Hindi mainit. Taligsik na. Wala. Victoria. Tirik! Napo na dito gianan. Parang uulan na siya, guys.
Parang uulan. <laughs> Vlog. Parang uulan guys. Kaya akyat na ako sa taas. Kasi it's going to rain, I think. Huh? Here I go. Apa jud nindot diri? Ito na siya yung ano, pinakadulo. Kapoy ko sa ka, uy. Ayan siya yung view sa baba guys. The view is hmm? Doon ako dumaan eh. Doon sa hotel noon. Tapos dito na ako nag-ano siya. Ang linis ng lugar. Ikapoy ko. Napagod si Inday. Dalawa pala yung daanan guys. Doon sa baba. Tsaka dito kanina. Kasi bumaba pa talaga ako. Nando, doon ako galing kanina. Tapos bumaba pa talaga ako doon. Diretso lang. <laughs> Ti-di-di-di. Diretso. Ah, ayan pala yung stadium sa loob. Ito pala yung stadium sa loob. Ayan.